Ya, karon.
Uy. Ayan na.
Oh my God.
Grabe na mga ka-explore. Uh, kaya gaya nga ng sinasabi ko na uh, hindi ibig sabihin ay may narinig na tayo ay matakot tayo. Posibleng ibon din yan.
Yo.
Ayan na naman.
So, yan mga kadol, no? Ah, magandang ah, gabi po sa lahat. So ngayon mga kadol ay ito po yung kubo na ano, yung dati naman pinupuntahan po ni Bro Dukyo. Punta namin, balikan po namin ngayon dahil ah, ito po yung ah, kubo, no? Kasi po ay mayroon din kayong pong ano, ah, ah, no, nakikita din sa uh, sa kubo na yun, kaya balikan po natin. So ngayon kasama ko pa, kasama ko ngayon si Dukyo, no? May kasama na po tayo, hindi po na, hindi na po tayo nag-iisa. So yun, uh, sa lahat po, sa lahat pong nanood sa video ko, mapagpalang gabi po sa lahat. Uh, shout muna kay ano, bago po tayo magsimula, ano. Uh, shout muna kay uh, Yalim Yalim Toribia para Bukol, uh, Ping Pastor, uh, Ma'am Marjola Abong, kay Ma'am Marla Malia, G M, uh, Mark Maravillas, no, at John Simil. So sa lahat na bang nabanggit ko, um, shout out sa lahat at maraming maraming salamat po talaga, no, sa pagpanood, no. At saka no skip ads pa rin mga kaidol at paki-share po sa mga video natin, no. So tara mga kaidol, samahan niyo kami dito sa pagpatungo po sa kubo na yun, no.
Bro, kumusta ka bro?
Bro,
Ilang araw din ako naka, di ka nakasama sa iyo bro.
ano bro, mas okay bro.
Okay ra?
Mm, okay ra. Pero ano, nag
Sobrang napanood yung video mo, ang dami mo lang, sobrang kakilabot yung mga <laughs> bahay na pinasok mo ah.
oh. <laughs> Yun, ano ko bro, habang may ano busy ka, kaya nag-ano lang po ako, nag-explore, ano, para may upload po tayo ba.
Yan. Yan yung mabuti bro.
Hmm.
Para mag ano talaga, mag
Pero bago po ako nag-explore bro, nag-ano ako, nagawa pa ako ng kalakat pagkatapos explore ako.
uh, siningit mo na lang.
Hmm. Siningit ko na lang yung pag-explore.
Kakilabot na kakilabot yun. <laughs> Kakilabot yung mga bahay na pinasok ay gumagalaw talaga.
Kilabot talaga bro, gumagalaw, gumagalaw talaga bro. Hmm, gumagalaw yung ano, nakatali doon. Ikaw na bro.
Yung mga kapatid, pababa kami.
Dito din ako ano, tat, uh, dalawang beses po ako nadapa dito kasi madulas po yung daanan.
Ah, hindi ka na madulas ngayon dahil hindi na basa yung
Oh, hindi na basa. Pero yung ano ko, yung sinilas ko bro.
hmm, ano,
Oh? Ano?
ano, ano ka ba? Pareho lang, pareho lang naman tayo ng
<laughs> Hilis. Hilis. Piskot na sa amad ko mga ka-idol.
pareho lang naman tayo na naku, ingat ka. May, may sugat ba?
Pangos. Siguro sakit man.
Pareho lang naman tayo ng tsinelas. Oh.
Hilis na kayo bro. Buslot na gani na bro. Kaya mga mga dulas tayo mga ka-idol. <laughs> Buslot, buslot tayo.
Si ako, eh, mo akin oh. Oh, ano pa yung lumusot pa yung ano?
<laughs> Pareho naman.
Pareho lang tayo ng tsinelas.
So kaya pala madulod, madulas po kami mga kadol dahil yung mga sinas po namin ay buslot.
Kaya pala palaging na dudulas kasi may Sira na yung tsinelas.
Butas-butas. So, natawa tayo pero sobrang takot. So yun mga kadol, yung mga buhis na ito, mga langgam yun.
Mga ka-explore, itong ginagamit na flashlight ko ngayon ay uh, ginagamit ko ito sa pamamana talaga. So, hindi ko ito nakataas ng tubig. Uh, hiniram ko ito sa papa.
So dito to mga kadol. Laka, grabe yun, nakabunga na lansones bro.
May bunga na bang nagsunod?
Hmm?
May bunga na ito.
Pero diyan ang pinalo ba? Yung biglang pinalo. Na walang gumagalaw.
Ay, ang daming bunga.
Huh?
Ang daming bunga.
Grabe talaga bro. Grabe nga lansones yan. Puro buyag.
Grabe yung bunga ng lansones. Puro na bunga. Wala nang, wala nang sanga.
Wala siya nga. So mga kadol, nadulas na, may, ano, nadulas tayo kanina mga kadol. Kaya sobrang ano, bago yung sinilas natin.
Anong tawag nito, bro?
Ayan bro, migas yan bro.
Ha?
Migas. Isa isa day. Ay, labod. Makakapasok yan bro.
Talaga?
Hmm, kainin mo nga. Baho na. Labi ya, baho kaya.
Ha?
Baho.
Anong, anong tawag sa Tagalog nito, bro?
Pan ko.
Labud.
Labod nga kaya bro.
Ano kaya sa Tagalog yun?
Worm. Asa?
Nakakamangha talaga pag nag-explore ka ng gabi, bro, no? Ang dami tayong nakikita, ba?
Oo.
Yan, no? Yung mga kulisap na hindi natin nakikita sa araw. Pag gabi, nakikita natin dahil nagpapahinga sila. Natutulog.
Ah, tingnan yung mga lansones mga kadol. Mga lansones, yung lansones. Yun know? Grabe oh, bunga pa yun oh. Pero nagtaka lang tayo dito, bakit wala nang nakatira dito? You know? Ayun bro.
Parang may naririnig ako, bro.
Hmm? Ano narinig mo?
Wala ka narinig? Wala ka narinig?
Parang tahimik man. Mga busis ng ano, mga langgam ngayon.
Hindi, baka na, baka na, baka na ano lang ako. Para kasi meron akong narinig. Wala ba sumusunod sa atin, bro?
Hmm? Parang wala ah.
Para kasi naamoy ako mabaho, bro.
Ganun ba bro?
Parang, parang tao na, parang tao na hindi naliligo yung amoy. Bunga ng durian, eh.
Puntahan natin yung yung kumalabog nung dito nung nakaraan bro.
Dito yun oh.
Duda ko bro, yung kumalabog dito nung nakaraan na parang may bumagsak, duda ko ito yun bro. Ito yun.
Yun ba?
Ito yun, hindi lang natin napansin. Nahulog siya dun uh, sa puso ng saging. So, nung nakaraan kasing gabi, mga
Hmm. Yun. Yun, hindi talaga yun bunga.
nung nakaraan kasing gabi mga ka-explore, nagpunta kami dito. So, malaking kalabog yung narinig namin dito pero uh, hindi namin nakita yung mga dahon na uh, gumalaw. So, uh, duda ko ito yung nahulog. Uh, kasi mga ka-explore, no,
Malakas ba ito bro? Kasi sobrang lakas yun eh. Ito.
eh, try na nga. Ayan. Oh, ma- malakas na rin yun. Uh, kasi mga ka-explore, no, di, sa gubat pag na-explore tayo, hindi lahat ng naririnig natin o napapansin natin ay talagang uh, ano na siya, uh, hindi hindi normal na pangyayari. So may mga elemento ng uh, dahilan nun kung bakit nagkaganon. Uh, may mga uh, normal lang talaga na nangyayari, kaya merong gumagalaw, merong tumutunog, merong bumabagsak. Kagaya nito. Yan. Posible talaga na yan, dyan sa puso ng saging dyan galing at bumagsak. Kaya yun yung narinig namin. Tapos wala kami nakita, hindi namin napansin. Posibleng ganun. So, kasi bro, uh, pag na-explore tayo sa gubat bro, uh, kasi kung nauuna yung takot sa isip natin, kaunting ano lang, kaunting meron tayong naririnig na o natatakot na tayo.
Magulat talaga no. Natakot tayo.
Kaya no, yan yung dapat natin walain sa isip natin. Um, hindi, yung utak natin dapat i-kondisyon natin, baguhin natin yung Uh, yung mindset ba, yung mindset ng utak natin na uh, kasi tayo bro, na, na nasa, us, nasa utak na kasi natin yan na kapag madilim nakakatakot, kapag may bahay na abandonado nakakatakot na.
Baguhin natin ugali natin.
Kaya nga kaya nga tayo nag-i-explore para uh, ma-experience talaga natin kung ano ba talaga yung pakiramdam, ano ba talaga yung mangyayari kapag yung mga bahay na luma na, na papasukin natin ng gabi, kung talaga bang nakakatakot o may mangyayari ba talaga sa atin. Kaya, kaya, nat, uh, kaya natin ginagawa ito. So dito natin malalaman kung uh, nakakatakot ba talaga o hindi. So kung matatakot tayo, normal lang yan. Pero ang hindi normal, yung hindi natin ito nilalabanan. Yung para na tayong walang ano niyan. Uh, hindi matibay yung loob natin. So nandito na kami sa harap ng ano, abandonadong bahay. So, uh, so dapat talaga wag tayong matakot. So ngayon bro, mauna ka na. Pasukin mo na.
Tara.
Ha? Huwag matakot. Mauna ka na bro. Ako po. Magandang gabi po.
Ya, karon.
Uy. Ayan na.
Oh my God.
May narinig kami boses. Ah, kaya gaya nga ng sinasabi ko, uh, hindi ibig sabihin ay may narinig na tayo ay matakot tayo. Posibleng ibon din yan.
Ya.
Kaya na naman. Posibleng ibon o anong hayop man yan.
Ibon yun bro.
Posible bro. Pero uh, hindi pa natin nakikita.
So, uh, ganun talaga bro. Ibon, ibon yata bro.
Uh, yung, yung sinasabi ko, posible
You know? Ang nagagalit yan bro.
posible lang talaga.
May but, ano po, damit siya no?
Ha?
May damit na, na, ano?
Meron.
Hmm? Galit-galit mo ah.
May ibon sa babaw ng puno bro.
Hmm?
Parang galit yata.
Galit niya.
Hmm. Hmm. Bro, parang kilala, parang kilala ko yung boses ng ibon.
Hmm? No? Sino yun?
Basta, maraming beses ko na narinig yan.
Parang mga, mga,
Palaging sumusunod yan kapag nag-explore yan ng gabi.
kuwi, kungak, coba.
Baka ano nga tayo niyan, baka kilala tayo niyan. Hmm?
Lah, nagagalit bro.
So, ayun, dinidistract kami ng, huh?
Yan mga kadol, nagagalit na.
Dinidistract kami ng ibon yata yun. Parang galit. Oh, parang galit na yung boses niya. Pero, gaya ng sabi ko, hindi tayo magpapatinag, hindi talaga tayo magpapapasok ng ka kaunting takot lang sa isip natin. Uh, dapat hindi tayo matatakot talaga.
So yun mga kadol, hindi tayo matatakot pero takot na ako.
Uh, maliban na lang kung mai-encounter natin ay mga tao na may dalang mga sandata o na pwedeng makasakit sa atin.
Yun talaga yung matakot tayo dyan bro.
Uh,
No? Grabe yan. Kapag ano na, kapag itak or ano ba.
hmm. Pakiramdaman muna natin bro kung
Sige sige. You know, bro, nagagalit talaga bro.
hmm, galit na galit.
Palipad-lipad lang sa taas. Sige bro, ay,
Tinitingnan ko lang yung bahay bro, baka nakita mo yun?
no, no. Bro, parang may anino.
Parang may parang, parang may dumaan sa, sa, sa loob.
Parang may anino mga. Hindi muna ako tumingin mga kadol. Sa, kayo lang ito, no, mag
No? Parang may dumaan sa bintana. Parang may, hindi ko lang alam, hindi ko sure, parang mamalikmata lang ako, pero parang meron talaga.
hindi yung balahibo ko. Yan mga kadol.
So, yan. Uh, parang may napansin tayong nakaputi sa loob.
Tumindig na balahibo natin.
Parang may nahagip. Uh, parang lang, pero papasukin natin.
Bro, sabi, sabi ng viewers natin bro, yung dito tayo pumupunta, yung apat po tayo.
Hindi tayo mag magpapadala sa takot. Ha?
May daw, may nakakita sila dito sa loob.
May nag-comment talaga bro na meron daw nakababae nakaputi dito.
Hmm. Kaya pasukin natin.
So, papasukin natin para malaman natin.
Luma na ito mga kadol.
Ingat ka, baka mahulog yung paa mo.
May mga damit pa dito. At may lingkuranan pa. Bro,
Bakit bro?
dito bro ba? Yung mga bulaklak dito bro.
Hmm?
Ang dami. Yung mga damit dito bro. Pwede pang gagamitin. Ingat bro.
Dito bro, dito bro. Parang may nahagip ako dito kanina nakaputi.
Diyan ba? Diyan, diyan bro, bro. May nakita din yung mga viewers dyan bro.
Dito?
Hmm? Yung sa loob.
Nga ba?
Hindi tayo pwedeng umapak dyan mga ka-explore kasi na nahugmak na.
Wala na yan.
Ayan.
Hugmak na yan.
Uh, sira na yung sahig. Baka dumiretso tayo sa lupa kapag inapakan natin yan.
Bro, sobrang init yung ispat. ispat.
Wala naman dito bro. Wala talaga bro. Wala.
Hindi tayo makapasok dyan dahil ano na, may sira na, sira na po talaga.
Hindi yun maka-explore bro. Ayan. Uh, ililibot natin yung camera. Ayan natin flashlight. Meron ba tayong mapapansin? Meron ka napansin dyan bro?
Parang mayroon bro.
Ha?
Yung sabi mo kanina. May biglang
Dito yun eh. Dito sa bintana. Yung, yung nasa labas kami. Dito parang may nahagip ako dito. Parang may napansin ako dito.
parang may
Dumaan dito sa bintana.
parang may mga anino.
Ah, galing sa dito. Ah, galing sa di dito. Dumaan siya. Papunta doon. Yun. May nakita sa bintana. Ah, di ako sure pero parang na ano ko. May nakita akong
Nahagip, nahagip, nahagip mo talaga bro.
di ako sure bro, bro.
So dito bro, dito din ako nakahagip bro. Diyan oh, sabi po sa mga ano, viewers natin.
Saan?
Dito.
Ayan.
May nakaupo na dito.
May nakaupo dito.
Ano kaya nangyari dito bro?
Ayan, hindi natin alam. Dun sa kusina, baka meron dyan.
Okay naman. May bigla rin ano dito. May parang may anino din.
Ha?
Parang may anino din.
Ah, ma, pwede bang umapak dito?
Wag, wag, wag.
Ha?
Ano dyan? Ano na? Ibang ano yan.
Baka ma tuluyang masira.
Kasi may mga ano dyan, kahoy, may kawayan.
Ano to? Ano to bulaklak bro?
Hmm? Bro, yung mga ano ba?
Ha?
Yung bulaklak na ano, yung kinuha natin.
Teka, teka lang muna. Pasukin muna. Aso, ayun, ito parang ito na.
Hop, hop, hop.
Hmm.
Wag na, wag na dyan.
Hmm. Ha?
Ay, wag, wag, wag na siya.
Ayun kasi meron akong gustong ipakita mga ka-explore.
Ayun na para.
Lumang, uh, lumang ano po yan, lampara.
Lampara.
Uh, yan po yung nagsisilbing ilaw, no, ng bahay na ito dito sa bundok.
Mm-hmm.
Uh, kasi dito walang kuryente at uh, ganyan talaga yung ilaw. Uh, ang ginagamit po dyan ay yung petrolyo, kerosene.
Anong, anong petrolyo bro?
Uh, gas, gas po yung tawag sa amin.
Gas.
Uh, kerosene po yan, kerosene.
Ah, sobrang init po yung ano bro, flashlight. May ano bro ba? Yung labas.
May mga damit-damit dito na maputi, bro.
Oo. Wag na ano bro.
Yan, bro.
Babae bro.
Yun bang ano mo nakita mo? Lah, ang ganda pala bro.
Damit pang, damit pang babae ito. Bro.
Oh.
Damit pang babae oh.
Oh, ano?
Ano?
Ah, so, ganda pa yan, masuot pa yan.
Hello? Explore. Tingnan nyo naman. fifteen mil lang yan.
fifteen mil?
Damit pang babae talaga.
Hmm, fifteen mil yan.
Oh, explore.
Branded.
Talagang kikilabutan tayo dito. Pero di natin alam kung kanino to. Siguro dito sa uh, may-ari ng bahay na ito. May maputi kasi na o damit.
Ano yan?
So, mga ka-explore na. Sa talikod, baka may uh, meron tayong napansin sa lugar.
So, ayan mga ka-idol, no? So, dito po ay uh, may nahagip po si Bro Dukyo, no?
Baka may makita kami. Baka may mahagip pa kami.
So, iwan ko sa camera kung may makikita ba kayo sa camera, no? Kagaya din yung explore ko, uh, may nahagip din, no? Kayo na po ay nag-comment doon. Pero hindi na naman ako naniwala sa mga video ko dahil wala, wala man ako nakikita, no?
Medyo luma na kasi, kaya parang delikado na apakan.
So, kayo lang po yung bahala mga kadol. Yun, kapag ano, babalikan ko naman kapag may meron kayong nakikita, no? So, yung ano, yung nag-comment po kay Bro Dukyo, no, na ano, bro, yung nag-comment po, uh, yun, na tuloy lang po mga kadol.
Mga ka-explore, no? Uh, ano yung bahay? Hmm.
So, kung ano man yung nakikita dito sa loob, yung kubo na yan, ay comment lang po yung mga kadol, no?
Hmm.
Kasi kami po ay hindi po namin makikita, no?
Yun yung bahay. So hanggang dito na uh, distansya, obserbahan muna natin.
Aramdaman lang po namin, no? So, ito mga ka-idol.
Titingnan natin. Kung meron pa ba tayong makikita. Umabot na lang sa camera.
Lah, yun bro.
Yung ibon talaga nandun sa babaw ng puno, bro. Baka kanina pa yan.
Hindi. Hindi yun ibon yung ano ko.
Anong nakita mo?
Hindi. Ano, may, may parang may boses ng tao nagsalita.
Talaga?
So, oh, uh, pakinggan natin na.
May boses ng tao?
Hmm. No? Lah.
May ibang tao ba dito?
Iwan ko eh.
Tingnan mo sa paligid.
Wala man. Wala talaga bro. Tara bro, tumindig yung balahibo ko bro. Huh?
Huh?
Tingnan mo.
Naku, ito na naman yung sinyalis talaga. Oh.
Sinyalis to bro.
Tingnan mo yung balahibo ni Mang Kiting. Oh. Ito yung balat niya. Oh. Oh.
Uh, yung ganyan senyales ay alam ko na yung ibig sabihin niya.
Tara, puntahan natin si puntahan natin si Pilimon.
So mas mabuti na lisanin na natin itong lugar na ito ngayon bro.
Bless, bless na bro kasi
Kasi yung iba na yung pakiramdam mo.
iba, iba na talaga bro. Kaya kailangan natin makaabot tayo kala Pilimon.
So yun mga ka-explore, uh, maraming maraming salamat po.
So yun mga kadol, no?
Uh, paki-comment lang po sa comment section po kung mayroon kayong napansin ay explore namin, baka mayroon itong elemento para sa ito sa
So kung ano man yung pong nakikita dito sa kubo na ito mga kadol, comment na po kayo, no? Kasi uh, balikan natin mga kadol. So request lang po kayo kapag balikan po natin, no? Kung ano po talaga yung nakikita nyo sa ano uh, kubo na ito, no? Kagaya po yung in-explore ko na mag-isa kahit araw, no? May nakikita po kayo. Yan, maraming maraming salamat po, no, sa lahat ng mga solid supporter po, no, ni MANGKITING Adventure T V. Yan.